Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very Ayan.
Marios Vlog, thank you very much. Mga, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan, nandito na po yung uh, kasama natin.
Pero mga six pa tayo pumasimula.
Okay lang, buti sana nga uh, mga umalis na kayo doon, mga five kasi sabi, kulang-kulang yung oras ko. Kung
May sama ka ba sa ano, sa ano nila kanina?
ayan po uh, mga kasama natin. Nandiyan na. Ayan, puntahan po natin, may mga dala pala mga kalangga. Kayo pala yan? Hindi ko kayo makilala.
Paano mo hindi nakilala?
Ay, ibang-iba ka bro.
Ay, grabe. Paano iba?
Oo, ibang-iba ka ngayon kasi ibang outfit mo ngayon.
Iba?
Oo, galing.
Ano, lalaking barakong barako ba?
Parang barako ang kon mo ngayon. Iba. Iba yung outfit. Ano ba, mayroon pa?
Kaya, sarado ko lang itong ano ha.
Sige, sige. Okay lang.
At mayroon pa doon.
Hmm.
Kuya Alfie, anong nasan dyan ang spaghetti? Huwag nang ilabas ang spaghetti. Kasi may spaghetti sila, hindi sila pwede. Hindi pwede magdala spaghetti. Pansit lang. Laban, lagay ko na lang daw yung Ano po yan?
Ay, ito.
Lumpia?
Hindi.
Oo, lumpia yan. Okay lang daw po yan.
Lumpia.
Oo.
Ayan. So,
Kuya Mario, pakuha po po.
andi.
Meron pa doon sa loob.
Ayan, nandito na sila.
Meron pa sa loob.
Ayan, ah. Grabe po, ano.
Oh.
Ang lamig.
Ganda na. Baka na
Oo. Ay, bro, yung takip pala.
Oh, sabi ko sa'yo, lilipad yan.
Da- hindi dahan-dahan yan, inilipad lang.
Oh, ano yun? Teka lang. Lock natin.
Eh,
Ano kasi, ma, hindi naglalak to?
hindi.
Mm-mm. Ayan, di mo.
Yun, naglock. Ayan. Ano ba dito pala, dito po talaga magsasawa kayo sa mga pagkain. Ah, ayan. Okay po.
So, ayun. Nandito na nga ho kami mga ka-Rochelle. At ito syempre may sa balot. Ilalagay ho namin no dito eh.
Ayan.
Ilalagay ho kami ng mga... Asan po sila, Angeli po? Nandiyan sa loob.
Si Angela wala. Umalis?
Umalis?
Oo.
Ano, wala nandiyan sa loob.
Ayan. Uh, ayan po. Siyempre, dati pa rin. Mga pagkain pa rin yung ating hinakon yan. Pero parang naglaway ako. Ayan po mga kalangga. Ah, kuha na muna tayong orange. Dito tayo, namnamin natin itong uh, itong lamig sa tabi ng dagat. Ayan. Meron pa pala. Ayan oh. Ayan.
Meron pa doon. Kunin ko yung malaking pakwan.
Bye.
Ang pakwan.
Walang tak walang takip to.
Wala na, ganyan lang yan.
Ganito lang. Ayun, walang takip. Dapat hindi na, na biniak-biak to. Hmm.
Siyempre, yung mga tarpaulin. Dala namin ng tarpaulin din. Ayan, dala ni Kuya Regan. Kuya Mario.
Ah.
Tayo
Ang dami daw pa to. Yung pa din.
Napakaganda. O kaya anong, ano, anong masasabi mo?
Bro.
Unang-una sa t-shirt na suot mo ngayon.
Kaya siyempre ang hindi mawawala yung tarpaulin. Bakit ang daming tarpaulin?
Dalawa yan. Ito, iba naman yata ito.
Ha?
At nagpe-prepare po, ayan o. Ang uh, tarpaulin. So yan, papanood niya yan, mga kalangga.
Ay, may mga kuan oh. May mga gift. Marios. Yun oh.
Kabit ito doon sa unahan. Ikakabit pa ito doon.
Hmm, ewan ko.
Yan, ang dami palang tarpaulin.
Kaya nga.
Yung tarpaulin. Ayan na po. Ayan, ah, ah. Tanungin muna natin tong kasama natin na si D J Skin.
Nakaprepare na si Yamarin.
Ayan. Bro, ano yung sabi mo kanina?
Ah, ano masasabi? Sige, sige.
Bro, kanina pumunta kayo doon sa sa con kanina?
Saan po?
Uh, sa event kanina doon kila Reychelle?
Ay, opo. Punta po kami doon.
Pumunta ka?
Oo.
Uh, alam mo, hindi ako nakarating. Nung na, nakita ko kasi yung uh, message sa group, nakakon ako.
Oo.
Ano yun? Uh, nakatulog pa ako.
Ah, tulog pa.
Kasi pagdating namin, di ba kahapon maulan pala dito?
Oo, talagang pagod na pagod tayo nun.
Hindi, maulan pati dito.
Ha? Oo.
Pagdating sa bahay, nabasa kami.
Walang... Mm.
Di, siyempre, uh, nagkuhan ako, naglinis na muna. Tapos yung aso si Tachi, uh, uh, pinaluguan na muna.
Oo. May nagmamarites.
Ayan, may <laughs>
Wag, may nagmamarites sa iyo. Sino, oh, si Ninong. Ayun na si Ninong.
Ayan, uh, ayan po mga kalangga, mga karosyal, maraming salamat.
Ayan, nagdating na po sila Ninong. Ayan ang Happy Family. Dating na.
At uh, nandito na po na naman ang uh, ating grupo.
<laughs> Na sila Ninong.
Ayan.
Kompleto na si King King. Nandiyan na si King King.
Abangan nyo po ang buong uh, kwento sa pagdating sa mga upload po ni Dodong Roel. And maraming salamat po at uh, siyempre hindi naman tayo pwedeng matagal yung ating video dito.
Ayan o.
Paputol-putol lang po tayo para uh, para hindi naman mabigatan yung nanonood.
Paputol-putol? Ha?
Kasi meron kasi nanonood na na sabi medyo mahabang masyado yung video.
Opo. Kaya nga.
Maganda rin yung medyo nabibitin sila.
Nabibitin. Hala, minamarites ka talaga.
Yeah.
Kanina ka pa niya minamarites.
Yeah. Alam mo bro, ngayon, sanay na ngayon, ah, uso na ngayon yung mga Marites.
Marites?
Pero mas Marites ako, nakakuha ako ng orange.
Ang bilis!
<laughs> Naglaway ako nung nakita ko.
Ang bilis! <laughs> Ah.
Kaya ito po mga kalangga.
So good. Ba,
Ay King! Hello King! Hello! Bakit ngayon ka lang napasama?
para mas may kamera na
Busy ka ba? Nasa school ka?
patikim, patikim pa lamang ito sa mga kaganapan.
Sige.
So abangan niyo po
Ah po, si Alex Librada. Ayan, nandito na naman.
And sa ating mga kasamahan, nandito rin si Ninong Alex Librado Vlogs.
Ayan.
Ayan. Masama rin po mga po pakiramdam niya pero nakapunta pa rin.
Nandito na po tayong lahat. So, ayan. So, wala pong uh, kuan, kundi Siyempre masaya na naman po halos uh, sa bagay halos araw-araw na po masaya no, dahil unang-una halos araw-araw po kami magkakasama, parang isang pamilya na po kaming mga Roboys at uh, sa team uh, ni ROEL of Malalag, ano, halos magkakapamilya na po kaming lahat. Kaya halos araw-araw po kami magkakasama. Kaya yan lang po ang kuha namin sa nano po. Uh, lahat po natin suportahan ang buong uh, team po ng Rochelle. Uh, sa pangunguna po ni Dong Roel, ano, uh, ROEL of Malalag. At syempre po uh, sa kay Reychellemoralesvlogs at uh, yun pong uh, kay Roboys po, sa Roboys, Rogals. Ayan o. Ayan o. Ang ganda po naman.
Mataas yung alon ng dagat.
Ayan po, dito kung nakita nyo po mga kalangga, no, napaka <clears throat> ano yun, napaka presko po dito, malamig. At uh, yan po ang sabi ko, ano, kahit sa hirap po, sa mga pinagdaanan namin na mga hirap, ayan na, ito na po yung uh, kung ano naman, ano, yung saya na naman, ano po. Kasi kahit papano may mga hirap kami, may saya din po, kaya bless po ito sa amin, ano. At saka sa lahat po ng mga sumusuporta, huwag po kayo mag-alala uh, dahil uh, patuloy po kaming uh, ginagawa namin yung mga nararapat na, ga, na gawain. At uh, maraming salamat po sa lahat ng mga suporta ninyo. Uh, siyempre po, umangat man po ang aming channel, magkasama-sama po tayong lahat. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Ayan, uh, sa ngayon po mga kalangga, mga karosel, hanggang dito na lang na muna po ang ating uh, video sa ngayon. At uh, yun nga pong mga kabuuan, abangan nyo po sa i-upload ni ROEL of Malalag. At uh, kami po ay nandito lang palagi sa kapaligiran. <laughs> Hanggang dito lang po na muna kami sa ngayon. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Uh, sa walang sawang pagsuporta ninyo sa Rochelle Teams at sa Roboys, sa Rogers. Maraming maraming pong salamat. Lang, ang tanging dasal lang po namin na sana po ano, wag po kayo magsasawa. At uh, meron po kayong aabangan basta coming soon na po. Huwag po kayong uh, mag-alala. Mag, meron pong mga pagbabago na mangyayari dito sa aming team. And marami pong salamat at sigurado pong masisiyahan kayo sa mga gagawin naming uh, pagbabago. Ayan. Okay po, hanggang dito na lamang po siyempre. At uh, yun, bye-bye na muna po.